Ang Wikipedia ay isang website kung saan pwedeng maghanap ng impormasyon tungkol sa maraming bagay. Para itong isang encyclopedia sa phone mo na nagbibigay ng agarang impormasyon sa anumang paksa. Magagamit mo ang Wikipedia para tulungan ang iyong mga anak sa kanilang takdang aralin, maghanap ng impormasyon tungkol sa sports o music event, o kahit para mas makilala pa ang sarili mong bansa. Maraming impormasyon ang Wikipedia tungkol sa iba't ibang bagay na gusto mong tuklasin. Mahahanap mo ang Wikipedia sa smartphone o feature phone mo. Kung gusto mong gamitin ito, itap ang internet browser icon. I-type ang w w w dot wikipedia dot org. Piliin ang Enter. Magbubukas ang Wikipedia page sa screen mo. Makikita sa page ang isang buod tungkol sa hinanap mong impormasyon. Sa ibaba ng page, makikita mo ang mas maraming detalye tulad ng kasaysayan, politika, o mga taong may kaugnayan sa hinanap mo. Ang bawat impormasyon ay may numero sa dulo. Tumutugma ito sa bilang ng isang mapagkukunan ng impormasyon o reference sa ibaba ng page na nagsasabi sa iyo kung saan nanggaling ang impormasyong ito. Kung itap mo ang isang salita na nasa page, dadalhin ka nito sa isa pang Wikipedia page tungkol sa salitang iyon. Ang laman ng Wikipedia ay gawa ng mga tao mula sa iba't ibang bansa. Dahil dito, available ang Wikipedia sa higit sa tatlong daang wika. Kahit sino ay pwedeng magdagdag ng impormasyon sa isang artikulo sa Wikipedia, pero kailangan nilang sabihin kung saan nagmumula ang impormasyon sa pamamagitan ng paglilista ng kanilang mga reference. Sa ganitong paraan, pwede mong suriin kung maaasahan ba ang impormasyon. Kung gumagamit ka ng Wikipedia at nakakita ka o nagbukas ng isang bagay na sa tingin mo ay masama o nakakasakit, pwede mong pindutin ang back button para umalis sa page. Kung gagamit ka ng Wikipedia, kailangan mong bumili ng data mula sa mobile network provider mo. Sa Wikipedia, kadalasan ay mga text at larawan lang ang makikita mo, kaya hindi ito malakas gumamit ng data. Pero kung pipindutin mo ang isang bahagi ng Wikipedia na may video o musika, mas malaki ang magagamit nitong data. Ang mobile internet ay puno ng iba't ibang kaalaman na maaaring makatulong sa iyo. Handa ka na bang subukan ito?